Magandang hapon po. Wala raw magugutom. Yan ang ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng nararanasang epekto ng El Niño.
Inilatag din ng Pangulo ang mga plano sa agrikultura kabilang na ang sistema ng irigasyon na nakita raw niya sa Vietnam. Nakatutok si Jonathan Andal.
Sumakay ng harvester at naggapas ng palay si Pangulong Bongbong Marcos nang bumisita kanina sa Candaba, Pampanga. Namahagi pa ang Pangulo ng mga ayuda sa mga magsasaka gaya ng binhi, discount voucher sa pataba at mga farm vehicle. Nakikiisa raw siya ngayong simula ng anihan na hudyat ng inaasahan daw niyang paglago ng agrikultura sa mga susunod na buwan. Pero paano ngayong may matinding El Niño?
Hindi tayo natatakot, sa halip buong loob at lakas at sama-sama nating haharapin ang El Niño. Ang ating pagtutulungan na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura ay isa lamang sa mga pangunahing hakbang tungo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas, kung saan walang nagugutom.
Pero ang magsasakang si Mang Pablo nangangamba. Sa halip kasi na dalawa, baka makaisang ani lang siya ngayong taon dahil kapos ang tubig sa kanyang palayan.
Sa kuwan pa lang ako aani itong bandang 10, Agis.
Ajis pa lang. So next na tanim mo,
Oo. Ala na. Hindi na ako magtatanim. Eh, oo.
walang tubig.
Alang kuko na lang magdadaloy ng tubig. Meron irrigation, mga barado nga. Hindi, oh, dahil matagal nang hindi nadadaluyan.
Dahil nagsisimula nang matuyo yung lupa dito kasi kinakapos na raw sa tubig. Kaya after ng anihan ngayon, hindi na raw muna sila magtatanim dito ng palay. Sa halip, pakwan na lang daw muna ang itatanim nila rito para hindi masyado matakaw sa tubig. Isa sa naiisip na solusyon dyan ng Pangulo, palawakin ang patubig sa bansa sa pamamagitan ng solar-powered irrigation system.
Lalagay po tayo ng solar, tapos yun ang gagamitin na kuryente para sa mga bomba. Ito po, yung bawat isang unit ay makakapagpatubig ng 20 ektarya. Libo-libo itong aming pinaplanong na ilalagay at iniisip na nga namin kung paano sa budget, kung saan kukunin.
Walang timeline na binanggit ang Pangulo, pero kapag nangyari raw yan, madadagdagan ng mahigit 1 milyong tonelada ang aning palay ng bansa dahil mula sa dalawa, posible na raw maging 3 beses ang cropping o pag-ani ng palay sa isang taon. Ipinagmalaki nga ng Pangulo kanina na noong 2023, umabot ang aning palay sa 20 milyong metriko tonelada. Mas mataas ng 1.5% o 300,000 tonelada noong 2022. Pero sa Bicol, ang magandang epekto nito hindi maramdaman ng ilang taga-Naga dahil umaabot na sa 67 pesos ang per kilo ng pinakamagandang klase ng bigas sa public market doon. 54 to 55 pesos naman per kilo ang pinakamura.
Habang sa Dagupan City naman, bumaba ng piso hanggang 2 piso ang kada kilo ng bigas. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.